Tagumpay daw na maituturing para sa ilang magsasaka sa Koronadal ang kanilang kilos protesta matapos mabigyan na ng bigas sa wakas. Pero ang mga kapwa nilang magsasaka sa Kidapawan City, North Cotabato, tuloy pa rin ang laban. Narito ang report.
Ito ang sigaw ng nasa isang libong magsasaka na ilang araw nagprotesta sa Koronadal City matapos marinig ang magandang balita kahapon. Sinimulan na kasing hakutin at ipamahagi sa kanila ang nasa dalawang libong sako ng bigas mula sa National Food Authority. Limang araw ding nagbarikada at humiga sa daan ng mga magsasaka para hilingin sa gobyerno na bigyan sila ng bigas para maibsan ang nararanasang gutom sanhi ng El Nino. Si Aling Vilma, masaya na raw na uuwi ng North Cotabato, bitbit ang isang sakong bigas para sa kanyang pitong anak.
Nalipay nako karon, ma'am, kay na na tagaan nami og grasya.
Tulad ng mga magsasaka, nakahinga na rin ng maluwag ang lokal na pamahalaan ng Koronadal. Aminado itong natakot na baka mauwi ang protesta sa madugong dispersal tulad ng nangyari sa Kidapawan City, kung saan tatlo ang nasawi at daan-daan ang sugatan sa hanay ng mga magsasaka at pulis.
I was thinking baka tayo naman magigrill nito sa Senate hearing. Katakot-takot na incident command system, briefing, preparations. Grabe, it's nightmare. Oh, first ever. Pero we pull it through.
Nabunutan na ho kayo ng tinik.
Sobra!
Matapos maipamahagi ng D S W D Region twelve ang mga sako ng bigas, nag-uwian na rin ang mga magsasaka.
Pasalamatan din namin ito para makauwi na itong mga magsasaka at lalong-lalo na ito, makarelax din sila. Oh, pero sa totoo lang po, hindi pa ito ang katapusan ng aming mga pakikibaka.
Sa Davao City naman, sama-samang nagmarcha patungo sa opisina ng Ombudsman ang nasa isang daang magsasaka para sampahan ng kasong illegal detention at illegal arrest sina North Cotabato Governor Emmylou Mendoza, D I L G Secretary Mel Sarmiento at P N P Chief Ricardo Marquez. Kaugnay ito sa madugong dispersal ng mga magsasakang nagrally sa Kidapawan.
As, gawas sa uh, appeal ko didto sa mga naigo, no, uh, atong tan-aw, uh, kinahanglan gyud na uh, ipakita legally ang pagsukol gyud ng mga uh, mag-uuma and ang mga ubang sektor dadto sa violent na dispersal na gihimo uh, ngadto sa Kidapawan City.
Umaaksyon, Jen Kalimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.